Talagang diniligan lang sila at ayan na naman, mainit na naman ang araw. So, pinasok ko muna sila dito para naman hindi sila masunog sa matinding sikat ng araw. At siguro mga mag-stay lang muna sila dito mga two to three weeks at unti-unti ko silang ilalagay dyan. Dito oh. Dyan, dyan ko muna sila ilalagay sa itaas na yan para ma-introduce ko rin sila sa full sunlight. Eventually, dyan na yung pwesto nila. So, ayan, nakakatuwa naman. Maraming maraming salamat nga pala sa kaibigan kong si Henry dahil siya yung nag-refer sa akin doon sa seller sa Victoria, Laguna. At maraming maraming salamat din kay Miss Lea ng Victoria, Laguna. Uh, malamang na makakaulit ako sa pagbili nitong uh, laurel nila. Kasi napakagaganda po ng binigay niya sa akin sa murang halaga. Ayan. So muli, uh, ito po ang The Late Bloomer. Mag-update po ako sa inyo kasi ano mo dito, tutok mo dito, camera, camera. Pag ito, lumaki pa ng mga hanggang two feet, tatalbusan ko ho yan dito. Yan. Yung mga pinakadulo, tatalbusan ko yan. Dito, yan. Para dumami yung kanyang mga sanga at para lumago ng lumago ang kanyang mga dahon. So hanggang dito muna ang aking uh, pag-uulat, <laughs> pagbabahagi tungkol sa aking halamang laurel. Ayan, makalipas ang tatlong linggo, ito pa lang po ang kanyang itinaas. Malayo pa sa dalawang pulgada. Nasa seventeen inches pa lang. Ayan, di pa natin siya pwedeng putulan ng usbong. Kasi sabi ko nga, pagsapit ng two feet ay saka ko pa lang siya tatalbusan para magkaroon ng maraming dahon. Pero tingnan nyo, stable na po siya eh, oh. Saka pagkaraan ng mga two feet nito, saka ko na lang siya isasalin po sa mas malaking paso. Kasi lalaki po ang pinaka main stem nito, tas lalago siya at ang kanyang mga ugat ay lalago rin at mangangailangan siya ng mas maraming lupa para makakuha siya ng mas maraming nutrients. Kasi pag maliit na maliit at siya ay malaki, mababansot naman po ang ating halaman. Walang sapat na nutrisyon na makukuha. Ito. Itong isang bagal din lumaki. Pero at least stable naman na sila. Ganyan naman yata talaga ang laurel, mabagal lumaki. Muli, ito po ang The Late Bloomer. Magbibigay po ulit ako sa inyo ng update kapag ito ay sumapit na sa two feet. Happy planting! Bye for now! So, ayan, dito na uli sila sa original nilang pwesto. Kasi maganda dito, naaarawan at the same time nauulanan din sila. Ayan.